Hi guys! Welcome back sa aking channel guys. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to hit that subscribe button na din guys. Okay guys, so bago tayo pumunta sa ating main topic guys, sa ating konting tip para dito sa ating lavalier mic guys. Okay guys, ito guys, itong lavalier mic na to is paano ba natin pagaganahin guys pagka ito ay dinirect plug natin sa ating laptop or PC guys. Okay, itong lavalier mic kasi na to guys is para sa cellphone. So ito guys is direct plug sa cellphone, pero pag sa laptop or PC, direct plug nga ba siya? Okay, so yan ang ating aalamin kung ano ang ating kailangan para mapagana itong lavalier mic natin doon sa ating laptop or PC guys. Okay, so yan guys ang ating i-discuss ngayon kung ano ang dapat na ating gagawin. At bibigyan ko rin kayo mamaya ng isang sample kung ano yung mga kailangan nating bibilihin para itong ating lavalier mic o lapel na mic is gagana sa ating PC or ating desktop guys. Okay guys, so bago tayo mag-start guys is alamin muna natin kung ano ba tong jack ng ating lavalier mic guys or lapel mic. So itong jack ng ating lavalier mic guys is mayroon siyang 4-pole or TRRS. Okay guys, so may apat na section to guys yung ating lavalier mic. So yung first section is tip, ring, ring, tsaka sleeve guys. Okay, so dyan nyo na rin makikita guys yung left channel, right channel, ground, at tsaka yung kanyang mic guys. Yan, so yan yung apat na section sa ating jack ng lavalier mic guys. Okay, so direct to the point tayo guys kung anong kailangan natin para gumana itong ating lavalier mic sa ating laptop guys or desktop, para at least magamit natin itong lavalier mic ng ating cellphone. Okay, for example guys, ang inyong laptop is ganito ang input jack na all-in-one na to guys. Nandyan na yung mic, nandyan na rin yung kanyang earphone. Okay guys, so pag itong lavalier mic natin ng jack niya is isasaksak natin sa all-in-one na laptop input mic tsaka earphone natin guys, is gagana na kaya? Since 4-pole yung ating mic at 4-pole din naman yung ating sasaksakan guys, is gagana kaya? So depende yan guys kung ang inyong laptop at yung lavalier mic ninyo is compatible, okay? But since experience ko guys, sinaksak ko siya ng direct, hindi siya gumana. Walang audio or mahina yung lumalabas na audio sa kanyang recording guys. Pag ganito naman ang inyong laptop guys, na ang input jack niya ay hiwalay, tulad nito, hiwalay ang mic at hiwalay din ang speaker or earphone. Okay, so ito guys is pagka sinaksak tong ating jack na 4-pole or TRRS, dito guys is hindi pa rin siya gagana. Kasi guys, ito ang kailangan natin is lagyan ng adapter na from 4-pole, i-convert niya sa 3-pole.
Okay, so mostly yung mga ganyang input jack na hiwalay ang mic at ang speaker or earphone is mostly mga 3-pole or TRS lamang siya guys. Okay, so itong ating adapter guys is magiging 3-pole na lamang siya. From 4-pole TRRS, magiging 3-pole na TRS na lamang siya guys. Ayan, so magiging tatlong section na lang siya guys para maging compatible sa ating laptop na hiwalay yung speaker at saka mic. Okay, so ito guys is consists of 3 sections. Merong left channel, right channel, at saka magiging ground na lamang siya guys. So, saan nga ba tayo makakakuha ng adapter na pwede natin gamitin? Sa online guys, may nabibili na from 4 pole to 3 pole ang output guys. So, ang size niya is 3.5 mm. So, sa Lazada, meron kayong mabibili guys. So, quick unbox muna natin. Ayan guys, so yan yung ating quick unboxing na nabili from Lazada guys. Okay, so para gumana guys, so kailangan nyo nito, itong adapter na to. Okay. So from 4 pole na adapter, yan guys. So 4 pole na ating jack, so papasok siya sa female na 4 pole na adapter. Yan, so magiging 3 pole na lamang siya guys para maging compatible sa inyong laptop. Okay. Pero paano guys kung ganito naman ang inyong laptop? Okay, yung all-in-one tapos nilagyan natin ng adapter. So ang mangyayari guys, hindi siya gagana guys. Okay? So tinest ko na rin siya guys na ganyan. Sinaksak ko with adapter. Kasi guys, yung input jack na all-in-one is 4 pole na yan guys. Okay? Okay, so paano pala dapat ang gawin natin guys dito sa ating lavalier na to para gumana sa ating laptop guys na all-in-one na yung ating input jack na guys. Okay? So, ang ginawa ko guys is bumili ako ng external sound card guys. Okay? Para hindi na tayo maghirap at kung ano ang gagawin na maghahanap ng adapter na compatible doon sa ating laptop. So, para mas mabilis guys, bumili na lang ako ng external sound card. Okay? So, compatible ito guys sa laptop, PC, or sa desktop guys. Okay? So, madali lang gamitin ito guys. Plug and play lang naman ito. So, hindi na kailangan ng software. Okay, so i-quick unbox lang muna natin to para makita natin. Ayan guys, so ito yung ating external sound card na binili. Vention ng brand niya guys. So quality naman siya. Maganda rin naman ang review. Okay, paalala lang po, hindi ako connected or hindi ako nagpo-promote sa brand na to guys. Okay, so ito lamang po yung nabili ko online. Compatible siya guys sa computer, desktop, at saka sa laptop, at saka sa mga game console guys. Okay, so open muna natin.
Ayan guys, so ganyan ang itsura niya guys pagka in-unbox natin. So ito is USB type. Then itong ating sound card na to guys is dalawang output. So hiwalay ang mic input at saka speaker out. Okay. So para maging madali lang yung ating gagawin guys, bumili lang tayo ng external sound card para gumana yung ating lavalier mic. So ang gagawin natin is iba-bypass natin tong sound card nito, yung output nitong built-in ng laptop guys. So para madali, bumili na lang tayo ng external sound card para direct connect na lang tayo sa USB. So kailangan nyo ng lapel na mic, patapos yung inyong adapter na from 4 pole to 3 pole na 3.5 mm. Okay, then yung inyong binili or kung meron kayong external sound card na compatible sa 3 pole na jack, since USB type na rin to, so direct plug na to sa ating mga laptop. Di na kailangan ng mga applications or software. So plug and play na lang siya since auto-detect naman siya guys. Ito guys is tested ko na rin at compatible sa ating mga laptop, desktop or PC. So ito guys is para hindi nyo na kailangan at hindi na kayo mahirapang maghanap ng mga connectors na compatible sa ating mga laptop. Okay, so i-actual muna natin at ito yung ating sound card. So gagawin natin is ipa-plug natin itong ating sound card sa USB slot. So itatry natin kung okay ba yung ating lapel na katulad ng sinabi ko kanina na pa-plug lang natin sa external sound card. Okay. So itong laptop guys is kung makikita nyo, isa na yung input at saka output speaker, isa na lang yung ating input jack. Okay, so all in one na to. So kaya tayo bumili ng external sound card para hindi na tayo mahirapang maghanap ng mga connectors. So ngayon is tatry natin na i-direct plug sa ating laptop itong jack ng ating lapel mic kung gagana ba siya o hindi. Since 4 pole na rin naman yung ating laptop at 4 pole na rin yung ating input jack. So ito yung ating recorder, OBS Studio. So i-configure muna natin at kung alin ang mic na ang gagamitin natin guys. So check natin dito kung alin dito yung ating lavalier mic. Okay, so itatry natin. Yan, so nag-record na tayo. Kung makikita nyo, nagsasalita ako dyan, pero wala tayong naririnig na audio coming from lavalier mic natin. So yan guys is yung direct plug natin na ginawa kanina.
Okay, so ito yung ating adapter guys. So tatry na muna natin na i-plug yung ating lavalier mic. Then saka natin i-plug dito sa ating sound card guys. Okay. Okay, so yan guys is compatible na since gumamit na tayo ng adapter na from 4 pole to 3 pole. Okay, ayan. So ngayon is naikabit na natin yung sound card. So gawin natin ngayon is try natin mag-record dito sa ating application or software na gamit. Or before that guys is i-configure muna natin dito sa output ng ating sound card na plinag natin. So gamitin natin guys is yung speaker out ng ating USB. Then guys, doon naman sa inyong recorder or kung anong mga application or software na ginagamit para mag-record so or mag-dub, so kailangan nyo rin guys i-configure. So akin is OBS Studio. So ayan guys. So pipiliin ko syempre yung lavalier mic, which is yung USB. So yun yung external sound card ko guys. So ayan, pinili na natin siya. Then i-try ulit natin mag-record guys. Okay guys, so pakinggan na natin yung ating ni-record kanina na audio guys or at saka video. So ito na siya guys, pakinggan natin. Ayan.
Yan. Mic test 1 2 3, mic test 1 2 3.
So yan guys, naririnig nyo.
Testing 1 2 3, mic test 1 2 3.
Ayan guys, so nagkaroon na siya ng audio guys since ginamit na natin yung ating sound card.
Yan. Stop. Recording.
Okay guys, so ito pa yung isang sample natin na ni-record natin guys kanina.
Okay, so doon tayo sa testing. Mic test 1 2 3.
Ayan.
Mic test 1 2 3.
So rinig nyo yung audio.
Testing, testing 1 2 3. Mic test 1 2 3. Mic test 1 2 3. Testing, testing 1 2 3. Testing, testing 1 2 3.
Ayan guys. So ayan guys is yung ating external sound card na ginamit na Vention. Okay, so ayan guys, so compatible na compatible siya sa ating laptop, desktop, or any PC na gagamitin nyo guys. Okay, so yan guys yung ating konting tips or tutorial sa video na to. So hope nakatulong ulit sa ating mga konting tips kung paano paganahin yung ating lavalier mic sa ating mga laptop, desktop, or PC. So yan guys, so hindi lamang sa pwede sa mga cellphone, pwede na rin siya sa mga laptop siya guys. Okay? So sundin nyo lamang yung aking tutorial guys at siguradong gagana na ang lavalier mic ninyo sa inyong mga laptop. So yan guys, so hope you like the video. Please don't forget to comment, like, share, and subscribe, and hit that notification bell na rin para kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko pa guys.